초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Morning! Ah, guys, punta kami sa bahay ng kaibigan ko kasi nga birthday niya. So, mag-ihaw kami ng manok. Magkatay kami ng manok. Ayan. Ito yung birthday girl. Ayan.
Hi.
So, tutulungan namin siya na ano, magkatay ng manok.
Si, si Senador.
So, punta na tayo sa kanila, guys. Watch this.
Go, guys.
So, guys, ah, uh,
Ikaw nagdala to? Ah, dito sa dito ta maggulgol kay init kayo diri. Tala tala.
andito na kami sa kanyang bahay.
Dira ta magluto niya. Ito sa kuan kahoy. Kani dalo na to ni.
Magkatay na kami ng manok.
Oh, dala na.
Uh, ang gagawin namin sa manok ay halang-halang. Halang-halang.
Lang.
Ayan. So, hindi namin pwede ipakita yung kung paano magkatay kasi magagalit si Lolo. Na kami nagkatay ng manok. Ayan, dalawa. Tapos, uh, nagpakulo na kami ng tubig. Ayan, nagpakulo na kami ng tubig. So, tingnan na naman natin kung ano ang sunod namin na gagawin.
Alam mo mag-vlogger diri dapita. Ay, vlogger na gud diri. Ah, may vlogger good lang diri na.
Right, uh, ito na yung ano namin. So, ito yan. So, lulutuin na namin ito mamaya. Para halang-halang. Ayan. Tapos, nagpansit din kami. Tapos, nagbiko. So, abangan nyo mamaya. Guys, magluluto na kami ng ano, ng tawag nito, ah, halang-halang. Ang lakas ng apoy, parang lilipad ang kawa kawali. So, ihalo-halo namin. Lilipad ng kawali namin. Guys, mag-ano na ako, magtadtad ng sili. Ayan. Ayan.
Ah, lami nimo ba no?
Ito na yung sili, guys.
Ha?
So, ayan ang sili.
So, ilagay na natin yung sili.
Play ra gani siya pagkakusinira ba?
So, lagyan na natin siya ng tubig. Kulang yung tubig.
Pwede na. Mm. Usa kilo ra man gid pud bay.
So, guys, ito na yung halang-halang namin, guys.
Mao ni sugo ra. Sobra. Ada ka man usa kilo bay.
So, salamat sa pag-watch. Thank you for watching, guys.
Sakto na ang timpla.
Babush! Kainan na!
Bon ba nimo na karon?